Bilang ikaw isang ano, nag-aaral at the same time rumaraket, paano mo gustong maging inspirasyon sa mga kapwa mo kabataan o estudyante na dumadaan din sa ganyang mga hamon sa buhay?
Yes po. Ah, lahat po tayo is nakakadanas po ng mga pagsubok sa buhay at, ah, di lang po ako, di lahat po ng mga kabataan. Ah, ang, ah, sandata lang po natin o yung dapat po natin na, ah, panghahawakan lang po natin is yung huwag po tayo mawalan ng pag-asa dahil di lang po tayo yung tao na ganito na salat sa buhay, na walang-wala at at, ah, mai-she-share ko po 'to sa mga kabataan ngayon na, ah, kahit medyo may kaya po sila or, ah, ga same lang din po sa amin ng, ah, pamumuhay, ah, mahirap din po is, ah, huwag tayong mawalan ng pag-asa dahil nandiyan po ang Panginoon Diyos na handang tumulong sa atin at siyempre um, ano, ah, gumawa din po tayo ng paraan kung papaano po natin 'to malalagpasan at mapagtatagumpayan yung ating mga di pinagdadaanan na mga pagsubok dahil tayo lang din naman yung, ah, tutulong sa atin, sa sarili po natin.
Hmm.
Ah, in self lang din po, ah, wala na po wala naman ding ibang tao na tutulong kundi tayo lang din, sarili lang din natin. Kaya dapat mag ano po tayo, pursige at magsipag sa ayan, kung ano po yung, ah, may kakulangan po sa atin, ah, hanapin po natin o 'wag po tayo na ayan po, na panghinaan ng loob na, opo, na kung kasi yung iba pong kabataan madali po sila na ano po, eh, na panghihinaan.
Wag paghinaan ng loob, oo.
Yung sa mga
Oo,
Opo,
challenges, kumbaga, oo,
nade-depress 'no, oo.
opo, opo, depression na yes.
parang ang sinasabi mo, kailangan laban lang.